Kahit tayo ay bumagsak, hindi tayo lubusang mawawasak, sapagkat inaalalayan tayo ng Panginoon sa kanyang kamay. Minsan, ang pagsisikap na mamuhay ng makadiyos ay parang pag-akyat sa isang poste na pinahiran ng grasa. Madulas ang kasalanan at ang hatak ng ating makasalanang kalikasan ay laban sa atin. Sinabi ni Apostol Pablo sa kanyang sariling patotoo sa Roma, "Kahit nais kong gumawa ng mabuti, naroon din ang kasamaan na kaagapay ko." Kapag tayo ay nadulas sa kasalanan, agad natin itong ipagtapat sa Diyos. Pagkatapos, magpasiya tayong magsikap na gumawa ng mas mabuti sa tulong niya. Ang Diyos ang mag-aakay sa atin, aalalay sa atin, at patuloy tayong itutulak pataas at pasulong sa maluwalhating paglago sa kabanalan. Sinasabi sa Kawikaan na ang matuwid na tao ay maaaring bumagsak ng maraming beses, ngunit siya'y babangon muli. At sinabi ng salmista, kapag tayo'y nabuwal, hindi tayo mananatili roon, sapagkat tutulungan tayo ng Panginoon na muling tumayo. Mga kapatid, huwag tayong sumuko sa paghahangad ng personal na kabanalan.